Okay, so pre, yung rubber dumper daw, paano malaman kung palitin na? No, so at yung rubber dumper, yun yung nandirito. 'Di ba hub yan? Ito yung hub sa gitna. Tapos ito yung sprocket. Yung ito, yung nasa pinaka-holder pa ng sprocket, ano tawag doon? Flange hub, flange hub kung tawagin. Meron yung ngipin, apat na piraso sa loob. Tapos, yun yung gumaganyan. Itong bawat pagitan ng ngipin na yan, meron niyang goma. Rubber dumper ang tawag doon. Kapag kayo na'y bugbog sarado na, <laughs> bugbog sarado na, no? Mal, ano, numinipis din yon, kaya nagkakaroon ito ng clearance. Kasi sabi niya, ang nangyayari, pag pumipiga daw siya, parang nauuna yung, nauuna yung sprocket bago yung gulong. May clearance talaga siya. Tingnan mo to. Tama mo, kita. Tingnan, um, i-, pansinin niyo yung ikot ng sprocket sa ikot nung, ng gulong. May clearance talaga siya eh. Yan. O, di ba? O. Malaki, malaki clearance niya kasi uminto na yung sprocket, yung gulong gumagana pa. Oh. <laughs> Nakakuha ba? Nakakuha, no? Nahuhuli ito eh. Stop na doon, pero ito gumaga, umi-, umikot pa rin. Yan. Okay, yan pala yung, oh, yan nga, yan nga pre, yung problema ng akin. Bakit ganon? Ah, si rubber dumper yung may problema. Although okay pa naman siya, gumagana pa, pero kung may budget ka na, palitan mo na. Ah, papakita natin, check natin yung rubber dumper kung ano man yon. At uh, tara, baklasin mo, babaklasin ko muna to pre. No? So, yun lang siya. Kapag ka may clearance na yung gulong, gumaganyan na, gumaganyan na yung sa kadena bago yung ikot ng gulong, uh, rubber dumper siya, no? At uh, may napa, may na ano ko yun dati pre, maganda bumili niyan. Uh, doon sa ano, yung guma, sa mga gulong, doon nila kinukuha eh, scrapan ng gulong ng mga truck. Meron meron doon mabibilan sa na ganon, rubber dumper. Yung iba mga bushing, gumagawa sila noon, matibay yon, matigas yun, pangmatagalan yung rubber dumper na ganon. Pero kung wala kayong mahanap doon, uh, pwede sa mga shop, marami naman mapagbibilhan eh. Pero ayun, tips ko lang ano, kung bibili kayo, kung may makikita kayo ng ganon, yung mga scrapan ng gulong, di ba? Alam niyo yung iba gumagawa ng ano, yung basurahan na goma, basurahan na gulong, o kaya yung mga upuan na digulong, ayun. May mga scrapan sila doon, gumagawa din sila ng mga bushing, tapos mga arab, ayun, ganyan, rubber dumper, gumagawa sila ng ganon. Pero ito, papakita ko sa inyo yung rubber dumper. Nakita nyo rin naman na yung sistema, no?
Ayan siya, oh. Yan, may clearance, di ba? Oh. Okay. Papakita ko sa inyo ngayon. Babaklasin ko muna ito. Tara. Okay, so ito na. No, so ito nga siya, no. Yung clearance niya ganyan, no. Ayan, no. Yan. Yung iba mas malala pa diyan, pre. Talagang na, na ganyan talaga. Malaki clearance niya. Ito naman kapag ka nananakbo, ah, sa arangkada mo lang ito mararamdaman. Sa ito pag ito, na, sa arangkada mo ito mararamdaman kasi parang na nauna muna ito umikot bago yung gulong. Yan. Yan. Tapos yung rubber dumper, eto. Yan. Yun, no. Yan yung rubber dumper na sinasabi ko. Ito yung apat na ano, nagka-clamp. Yung apat na paa na to, yung apat na yan, yun yung naka dito sa pagitan. Kapag kay rubber dumper, bugbog sarado na. <laughs> Ayan. Kalas-kalas na nga. Dapat to nakadugtong to eh. Ano, may dugtungan yan, oh. Kalas na. Numinipis kasi ito. Nabubugbog, kabilaan. Numinipis, kaya nagkakaroon ng clearance. Ganun yan sila. Eto, tinan mo to. Ito, nakadikit pa. Dugtong talaga to pag bibili ka nito eh. Pang Honda T M X Supremo, nakadugtong yan sila. Ayan, nabugbog na, kaya iba kalas-kalas na. Ganyan yung rubber dumper. Pag bili mo nito, baklasin mo lang yung gulong, tapos kabit mo ulit, salpak, ganun lang naman yun siya. Tapos, okay na ulit. Pag sinalpak mo, halimbawa, palitan mo na ng bago, ito, kalas-kalas na, oh. Tandaan nyo yung nasa ilalim, yung may dugtungan. Yan, sa ilalim yun. Hiwa-hiwalay na to eh, oh. Halimbawa, palitan mo na, ano. Tapos kabit mo lang ulit. Yun lang. Ito, isasakto mo lang dyan sa may mga butas. Tapos, okay na. Pag okay na, wala nang alog. Pero ito, kasi luma to, may alog to. <laughs> Yan. So, yun lang. Yung kung bakit maalog yung, yung sa hulihan nating gulong, no? May clearance siya. Rubber dumper yung problema. Mura lang naman yan. Siguro one fifty, dalawang daan. Mahal na nga yun eh. Sa dalawang daan. Pero kung magandang klase, okay lang. Mura lang ito. Palitan nyo na lang. Ilang taon din ang gagam-, ano ito eh. Ilang taon mo rin ulit magagamit. Rubber dumper. Kung may mabibilang kayo, yung sinasabi ko sa mga iskrapan ng gulong, matibay yun, pre. Trusted ko yun. Pag wala, bili na lang kayo sa shop. Marami naman yan. Sa Shopee, Lazada, meron din yan. <laughs> So, yun lang. Usapang rubber dumper. Tapos, ayan na. Sa susunod, pag makabili ako, papakita ko yung ano. Papakita ko pagpalit niya. Pero gano'n lang din naman, salpak lang yan. Lalapag nyo lang yan dyan, okay na.
At uh, yun, magpapalit pa ako ng sprocket. At uh, sa susunod muli, ay palitin na ito yung sprocket ko. Napakanipis na oh. Ayan, palitin na. Bumili na ako, meron na ako sprocket dito. four two eight, forty-one teeth. forty-one teeth. Yung forty-one teeth, ito yan yung ngipin, no? forty-one yan ang ngipin. <laughs> So, yun lang. Thank you. Pre, bye-bye.